Yun, magandang umaga mga bossing. Sa mga gustong order ng elise at karburador, yan, meron po tayo. Yan ang ating mga elise. Meron tayong pang low speed. Yan, pang low speed. At meron tayong mga semi-racing tsaka panghanap buhay na elise. Yan, may mga sapi yan mga boss. Yan, meron tayo diyang karburador na 30 mm. At yan, 40 mm meron tayo. Yan. Nakatono na yan mga boss. Yan, meron tayo dito mga manifold. Yan, ating karburador na 30 mm. Ito, papadala natin sa Palawan. Yan. Yan po ay nakatono na. Sasalpak na lang. Shoutout po sa nag-order kay Leo Bert. Yan, kay Leo Bert Rodriguez. Yan. Maraming salamat po sa tiwala at ilang beses na po siya naka-order sa atin ng elise. Tapos ito ngayon yung karburador. Yan po ay pang sarili sana natin, kaso yung order niyang karburador hindi pa aabot, kaya ipapadala natin para sa atin. Meron din po tayong ball joint. PM lang po kayo sa Flashback 3 Kings. Yan, sa Messenger. Yan, sa mga gusto mag-order. Tingnan natin yung ginagawa dito ni Robert. Yan, may nagpagawa sa atin ng makina. Yan, papalitan ni Robert ng karburador. Robert, anong gagawin mo dyan?
Papalitan natin ng karburador.
Papalitan ni Robert ng karburador.
At saka pabibilisin.
<laughs> Pabibilisin. Anong karburador, Robert, yung nilalagay mo na yan?
155.
Yan, 155.
Yan.
Meron tayo dyang 19 HP.
Yan na.
Robert, yung ating 19 HP, napalitan natin ng 30 mm. Nasaan na? Nasa bodega?
Teka.
Po si Robert, oh, nagpagawa ng
Yan.
nagko-convert ng pang TMX 155.
Ay, may sarili siyang elbow.
Pagka ganyan kaliit na makina, pa TMX 155.
Yan.
Sakto lang yan.
Meron siyang pinaka-elbow.
Ayan, oh, may pinaka-elbow, pinapila ni Robert. <laughs> Robert, asan na elbow? Sino gumawa, Robert, niyan?
Si Robert.
Si Robert na. <laughs> Yan o, yaring Robert po yan.
Yaring Quezon.
Yaring Quezon.
Ay. Yan na.
Yan. Shout out kay Paring Alvin dyan sa Talahib. At kay Nadeo Kalamamay sa Lagad Larin. Yan. Kay Paring Taniko, shout out din. At saka kay Boss Cedric, shout out.
Yan na. Yan.
Lalo na kay Paring Nano. Paring Nano, bawi-bawi tayo. <laughs> Nasilat ng 22 si Paring Nano.
Ano, ito na isasalang natin karburador para tayo manalo.
Pero
Yan.
pamigil naman, hindi naman talaga iwan. Pamigil.
Sayang.
Ang makina ni Paring Nano, 18 HP, nasabay sa mga 22. Yan. Yan, magdi-deliver tayo mamaya ng carbs, papadala natin sa Palawan. 42 mm. Yan, shout out sa Flashback, sa bangka ng Flashback. Nangangalawang na, walang talunin, lalong bumagal. Yan. Yan, dito na lang po. Maraming salamat.